Marasigan family na daw yung may-ari ng compound na ito at hindi na si FPJ. Hindi na daw si FPJ ang may-ari nito. Ito yung gate niya. Nakakalungkot man isipin na mga may nagsasabi na Marasigan family na daw ang may-ari na nito. Nalagpasan ko na yung bahay nila Noynoy Aquino. Ayun, sa kabila. Kasi madadaanan naman talaga yung bahay ni FPJ sa may Roosevelt Avenue. Pero hindi na ngayon Roosevelt Avenue kasi Fernando Poe Jr. Avenue na ngayon. Yung dating Roosevelt Avenue, pinirmahan na yon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na gawin ng Fernando Poe Jr. Avenue bilang pagkilala nga sa namayapang The King o hari ng pelikulang Pilipino na tumakbo din bilang Pangulo ng bansa. Subalit hindi siya nagtagumpay nga at siya ay nasawi. Tagusan ito papuntang Quezon Avenue. Pero yung mga tao kasi nasanay na sa Roosevelt Avenue, kaya hindi pa rin maitatanggi na mas kilala pa rin ang Roosevelt Avenue kaysa FPJ Avenue. Medyo makasaysayan tong tulay ng Mariblo mga guys kasi minsan na itong pinalubog. Minsan na itong pinalubog ng Ondoy. Mariblo Bridge. Makasaysayan ito dahil minsan na itong pinalubog ng Ondoy. Halos umabot o sumampa yung tubig dito sa ibabaw ng tulay na ito. At nung nakaraang August 12 nga ay muli na namang itong pinalubog ng Bagyong Carina na halos umapaw na ang buong tulay at diniklara nga ng gobyerno na state of calamity na ang Metro Manila noong kasagsagan ng Bagyong Carina na nagpalubog sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Ito yung Mariblo Bridge na nakakasakop sa Barangay Paraiso at nasa kalagitnaan din ito ng Barangay Santa Cruz. Madadaanan din natin yung isa sa pinakamatandang Ice plant dito sa Quezon City. Ito. Estrella Ice Plant. Napakatagal na na ice plant ito at naging ano na nga ito, parang landmark na dito sa Quezon City. Dito lang yan sa may FPJ o Fernando Poe Jr. Avenue. Ang kalihiran nito mga guys ay yung lumang bahay ni Fernando Poe Jr. Madadaanan natin yung lumang bahay ni Fernando Poe Jr. Ito yun mga guys, yung lumang bahay ni Fernando Poe Jr. o yung compound. Ito yung compound na dating nakatira mula pagkabata ay dito nakatira si Fernando Poe Jr. Pero may nagsasabi na hindi na raw si Fernando Poe Jr. ang may-ari nito. Simula pa raw noong 1970s ay mga Marasigan family na ang nagmamay-ari ng compound na ito. I-comment nga mga tropa kung talagang Marasigan family na ang may-ari ng compound na ito. Pero maliit pa lang kasi ako. Nakikita ko na itong compound na ito. Dati may logo pa dito na FPJ compound pero nawala na nga. So dito tayo sa may gate. Dito sa may gate. So ang sabi nila, Marasigan family na daw yung may-ari ng compound na ito at hindi na si FPJ. Ito yung gate niya na dating Roosevelt Avenue, subalit pinirmahan na nga ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na opisyal ng Fernando Poe Jr. Avenue. Pero nakakalungkot man isipin na mga may nagsasabi na Marasigan family na daw ang may-ari na nito. At pinaririntahan na lang sa mga movie producer. O dito na sinushoot yung mga pelikula. Baka nga dito sinushoot yung ibang eksena ng Batang Quiapo dito sa lugar na ito. Maliit pa lamang ako ay nakikita ko na dito na ito ay compound ng FPJ. Subalit Marasigan family na pala ang may-ari nito. Comment lang mga guys kung talagang totoo nga na Marasigan family na ang may-ari nito.
Si Ronald Alan Kelly Poe, higit na kilala bilang Fernando Poe Jr., ay isang dating aktor, direktor at politiko sa Pilipinas na isang idolo at maraming nakakakilala sa kanya. Kilala rin siya sa mga palayaw na The King. Ginagamit niya ang alias na Romualdo Reyes sa mga pelikulang siya ang direktor. Tuwing mababanggit ang kanyang pangalan, ito ang limang bagay na marahil ay una nating maaalala tungkol sa kanya. Maong na jacket, mga patilya niya na never umabsent, ang pagkuba ng kanyang likod, at pagsabit ng kanyang mga hindi liit sa magkabilang bulsa ng kanyang pantalon. Ang kanyang malaki at paos na tinig sa tuwing sasambitin ang kanyang mga linya.
Pulis nga! Kaya gampanan mo pagka pulis mo!
At ang kanyang mga rapidong suntok na kayang pabagsakin sino man ang kanyang kalaban. At ang lahat ng ito ay naging tatak niya at naging simbolismo ng pagiging astig at macho mula sa kanyang panahon hanggang ngayon. Ngunit alam naman natin na siya ay higit pa sa mga iyan sapagkat siya ay isang icon na nararapat lamang na alalahanin. Hindi lamang sa di malilimutang pagganap niya sa mga pelikulang tinampukan niya, kundi pati na rin sa mga papel na ginagampanan niya sa totoong buhay. Ipinanganak siya noong August 20, 1939. Siya ay namatay noong December 14, 2004 dahil sa stroke sa edad na 65. Mabuhay ka, The King! Mahigit isang dekada na mula nang iniwan mo ang mundo. Subalit ang kadakilaan mo ay habang buhay na nakakintal sa aming mga puso at alaala.